Good morning, guys. Tingnan niyo yung alugbati ko, oh. Ang gubat dito sa gilid. Di na ako nakapaglinis. Ano to? Haharvestan ko. Magluluto ako ng ulam ko, ano, inabraw na may mushroom. Tapos haluan ko ng okra, lagyan ko ng talong, tapos lagyan ko ng alugbati. Marami yan siya, ano. Lalaki ng mga dahon, no, kinakain na ng caterpillar. Tingnan nyo, oh, ang taba. Ay, ang ganda ng dahon, oh. Mag-harvest lang ako ng konti kasi ako lang ang mag-uulam. Ayaw man ni Asis. May mushroom kami dyan. Eh, ang problema ko nga, di ba, yung paggisa-gisa. Kaya sabi ko, magluto ka ng ulam mo. Magluluto ako ng ulam ko. So, harvestan natin to. Ang ganda, oh. Yung mga dahon-dahon niya. Spinach. Konti lang kunin natin. Yung kaya ko lang ubusin. Namili pa ng talbos. <laughs> Kasi may ano, may butas-butas. Kasi maghahalo pa tayo ng, ay, tingnan niyo yung tanglad ko, oh. Magagamit ko to pag nanganak ako. Alam niyo yon, yung ipapanligo. Yung magpapakulo ka ng tubig tapos may tanglad. Yun yung ipapanligo mo. Para iwas ano, binat. May tanglad na ako. Aalagaan ko talaga to kasi yung tanglad ko dati na namatay. Kapag may binat-binat ganyan, maganda tanglad. Di kaya sa manok. Tama na to. Last. Yan. O, di ba? Konti lang. Sa akin lang naman. And kunin natin yung isang talong. Ito. Oh. Inabraw. Charan! Ito na guys yung ating inabraw na mushroom na may okra, na may talong, na may alugbati. O, di ba? Lagyan ko ng bagoong. Kaya ganyan ang kulay niya, guys. O. Bagoong yan.
Oh, di ba? Malabo kanina eh. Yan, sarap. Bango. Okay guys, so kain na tayo. Ayan yung ulam natin. Ulam ni Asis, ayun oh. Yung ganyang luto ang gusto niya sa mushroom. Ako naman, dahil nga ayaw ko ng fry-fry, binoil ko siya, inabraw ko siya. So, ito naman yung aking ulam. Kain tayo, guys. Andito kami, guys, sa pinagpatihaan namin dati ng damit nung kailan yon? Biyernes. Dito kami nagpatahi, di ba, nung Biyernes? Ayan. So, kukunin na yung damit. Hindi na ako pumasok doon eh. Ayun. Ay, naku, blouse na maliit. Sabi ko, ayaw ko nung maiksi eh. Kasi kita nga yung tiyan ko. Ayun. At saka palda na black. Mahabang lunggi. <laughs> Lunggi. Lungging black. Yan. So, kinukuha na nila. 300 ang patahi dito. Tapos, pupunta ng Parsa, bibili daw ng, ano, scarf. Yung Darai scarf ba. So, nandito kami sa bilihan ng damit. Maghahanap kami ng scarf. Maghahanap kami ng scarf. White scarf daw.
के अरे, सेतो सल, सेतो सल छ।
Dito kami bumibili ng mga ano. Ah, may ready-made na sila. Ito yung mga sari, oh. Oh. Sari. Ah, bilihan na naman ng sari kasi nga Dasay. Ay! <laughs> Nakiupo din siya doon.
Darai ड्रेसको लागि हो क्या?
Ayan, ayan guys, yung scarf, oh, ready-made. Sa Darai. May ano, may burda. Ayan, oh, may burda siya. So, ito yung bibilhin namin. Yan. Nandito kami sa bilihan ng accessories. Accessories. Ayan, para sa buhok daw. Three? Three, Papa?
You know, for the hair you're doing like this. Not like this. You know, doing like this hair.
Oh, braid.
That one putting inside the hair. Inside the hair, doing like this.
Sus, ay, sus Mariosep. Ayan, accessories, guys, ha. Accessories. Bili din kami ng pote daw, yung ganito. Yung ganito, oh, na pote. Anak, this one necklace is for girl, anak ko, not for boy. No, anak ko, no, you will break that one. We will buy your necklace, the silver one. We will make another silver necklace. Okay? Another necklace.
Mommy, I want
Okay, okay.
I want
Who will do like that to my hair, Papa?
Huh?
Who will do it? I know how to braid my own hair, but I don't know how to put that one.
कर कर।
Bibihis pa sila. Ako tapos na. Si Didi yung nagayos sa akin. Ayan si Ama, ready na din. May white talaga na nakalagay sa may tiyan. Kagaya niya lang. So, ayun guys, papunta kami dito sa may malaking puno. Nandun na sila. Nag-aantay para sa parade. Ayan. Meron pa doon. Yung damit ng Darai ay red, black, white. Yung pinaka-belt at scarf white. Blouse, red, palda, black na lunggi. Sus, ang dumi na nung laylayan ng damit ko. Nandun sila sa may puno, pupunta daw dun. Ayan. Punta tayo dun sa likod. Ay, dito. Sabi na Ama, dito daw. <laughs> Dito na pala si Barry. Dito daw tayo. <laughs> Yan, mga taga dito sa amin lahat yan, guys. Ang aga, 1:30 pa lang. Sabi nila alas 2 ang parade. Hi guys! So ayan, nakabalik na ako dito sa bahay. Kadarating lang namin. Si Asher sumakay ng tuktok kasi yung tuktok may mga dalang tubig. Nagbibigay ng tubig. Bibigay ng tubig na ganyan sa mga nagpaparade. <laughs> Hindi naman basa. Hindi naman basa ang kilikili ko. Pero sobrang init, grabe. May payong ako. Nagdala ako ng payong, ayan. And yun, pagdating namin doon, wala pa naman yung mga maglalaro, wala namang gagawin doon. Kaya sabi ko kay Asis, tingnan mo yung accessories ng aking hair. <laughs> Kaya sabi ko kay Asis, uwi na ako para makapagpahinga. Naiwan pa doon si Ama. Nandun pa yung mga iba. Yung mga iba, umuwi na. May nakasabayan kami, apat, umuwi na din. Magdadala ng paninda. <laughs> Magdadala sila ng paninda. Accessories yan. Yan.
Anong tawag dito? Tsura. Ayan. So, ayun, pangipahinga lang ako, guys. Tapos magbibihis. Tapos mamayang hapon, kapag magsisidatingan na yung mga maglalaro, sisilip tayo ng konti doon kasi may program. Pero magbibihis na ako. Ang init, guys. Tignan nyo, oh, kita ang tiyan. Ang dumi na. Ang dumi na nung ano ko, oh. Ganito pala yung style ng mga damit nila, oh. Sa mga Darai. Ganyan. Pare, ano. Tapos yun nga. Ay, ini tapos may white na belt na inilagay, ganyan. Tapos eto, ano, yes. Ano to, guys? Lunggi. Lunggi to na ipinulupot lang. Parang yung palaging isinusuot ni Ama na ipinulupot lang. Tapos yun, naglagay lang ako ng petticoat sa ilalim. Ito yung sa sari. Ang init! Grabe. Anak, no, I need this one for Dasai.
Big necklace.
Bali, ito kasi guys, magagamit to sa mga halimbawa may Teej, may Dasai, Tihar, magagamit to siya. Kasi accessories talaga to ng mga babae. Kailangan talaga yan. So, itatabi ko. Kailangan kong itabi to sa aking lagayan. May ano ako, may lagayan ako ng accessories. Yung galing kay ano, Sis Lexi, yung taga Bahrain. Tapos ito kailangan din yan kasi every time, kahit sa ano ba, kahit kapag nagsuot ka ng sari, kailangan meron yung mga accessories na ganyan para maganda siyang tignan. Meron yung ganito. Parang pinaka-partner ng ano, pinaka-partner ng mga damit nila dito. So, ayun guys, pahinga lang ako guys. And sisilip tayo mamaya doon kapag nagsidatingan na yung mga players. Wala pang tao doon kahit yung mga bisita. May mga media na dumating. May nagpalipad kanina ng drone. May mga taga-media. Siguro yung pinsan nila na Darai din na nasa media, baka naandyan din siya. Kasi taga ano lang yun eh, taga dyan lang sa may looban ng kalsa. Kasi nga i-co-coverage nila yan sa radyo, sa TV. Local lang ba? Local channel lang. So, ayan guys. Pahinga lang ako, magbibihis, magtatanggal kasi talagang init na init na ako. See you later! Buti umuwi na kami guys kasi bigla siyang humangin ng malakas at biglang dumilim ang paligid. Tignan nyo oh! Eh, binilad itong hay. Kailangan ipunin siya na ganyan. Naku, asis, ang alik. Kailangan siyang ipunin na ganyan kasi kukunin daw yan nung nag-thresher ng palay. Parang bibilhin yata. Kaya binilad.
May ano eh, may sayaw doon. Slowly naman, Papa, oy! Natangay dun sa kabila eh. Eh, si Ama kauuwi lang. Kakukuha lang din ni Asis. Kasi nag-upo-upo pa dun si Ama. Ako kasi pagkatapos doon, eh, nakita ko si Asis na andun pa. Kaya sabi ko, sasama na ako pauwi sa kanya. Aidan! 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 Kaya yun. Lakas ng hangin. Iipunin siya sa isang ganyan, tapos tatakpan ng trapal para hindi lang siya mabasa. So, yun lang yung ating video for today, guys. Hindi ko na hahabaan ang ating video. I-end ko na rin at baka mamaya biglang umulan. Hindi na ako makapag-video kasi maingay kapag naulan ba. So, yun lang yung ating video. And sa muli, thank you, thank you so much sa inyong lahat, guys. Kasi nitong mga nagdaang araw ay, nagdaang buwan eh, nung nakaraang buwan kasi ay pasulpot-sulpot ang aking mga video, pero naandyan pa rin kayo na palaging nakasuporta sa amin. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat, guys. And gusto ko din magpasalamat kay Miss na taga Japan. Nakalimutan ko yung pangalan niya. Pero thank you, thank you so much po sa ibinigay niyong super thanks. Bali, may isa sa mga video ko, guys, nag-send siya ng super thanks doon. And galing Japan nga yung sign ng pera ay galing Japan. So, taga Japan siya. Thank you so much sa iyo, Miss na taga Japan, sa super thanks na isinend mo. And syempre, thank you, thank you so much kay Ate Bevic. Si Ate Bevic ay isang nurse, guys, na nagtrabaho sa Saudi. Nung kasagsagan na hirap na hirap ako sa kalagayan ko, siya yung palaging nagme-message sa akin at siya yung palaging nag-a-advise sa akin kung ano yung dapat kong gawin. Ayan, so maraming maraming salamat sa iyo, Ate Bevic. And syempre, thank you, thank you so much sa ating napaka-generous na sponsor from Manila. Thank you, thank you so much sa iyo, sis. Pinadalhan niya kami ng ano, ng financial. Ayan, nahiya ako kasi malaki yung pinadala niya and sabi niya okay lang daw kasi sabi niya wala ka din kasing mga masyadong video nung nakaraan. Sabi niya magagamit mo yan panggastos nyo sa bahay. And yun nga, sabi niya, para daw pandagdag ko din sa mga check-up, check-up ko. Ayan, napaka-generous niya, guys, kasi nagpadala din siya ng box. May package din kami na manggagaling <laughs> Pilipinas. Siguro ma-receive namin yon after 3 weeks. Kasi sa DHL niya pinadala and sinagot niya lahat, pati yung immigration tax pagdating dito, siya din yung nagbayad. Ganun siya, guys, ka-generous. Kaya thank you, thank you so much po sa ating sponsor. God bless po sa'yo and more blessings pa po sa'yo.
Ayan. So, thank you, thank you so much. And yun nga guys, sa inyong lahat, thank you, thank you so much kasi palagi kayong nandyan at hindi nyo kami pinapabayaan at palagi kayong nakaabang sa mga video namin kahit pasulpot-sulpot yung video. Ayan. So, yun lang guys. See you again in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.